Ha?
Ako, pawis.
Ah, pinawisan daw siya. Garaa, oy. Biyan. Nag-request electric fan, pinawisan daw siya.
Ma'am, kilala niyo anak, Michael? Michael Jabasa?
Michael? Baka dyan sa taas. May-ari.
Ah, basta ako. Pawis.
Ano? Sabi pa niya, "Oma, paandarin ang electric fan." Wala, hindi man mainit. Pinawisan ako. Ha? Gara gid sa akong apo, ay. Hmm? Wag. Hindi man mainit.
Pipan ako.
Ano?
Pipan ako.
Pinawisan ka? Pinawisan daw siya, eh. Sus.
Kuryente ka.
Kuryente ka.
Ma, pipan ako.
Hmm? Electric fan daw biyang, pandara biyang.
Hindi na nasaba mo.
Dili ra. Nito, di man gihapon ka matamaan.
Ha?
Hindi ka matamaan. Saan yan, oh? Oh. Papunta <laughs> sa taas. Kasyoso ba nimo, oy? Ay, nako. Dolor. Ibaba siya, biyang. Doon ko yan dati nilagay, oh. Doon sa pinakalas, sa baba. Malapit sa duyan. Doon pa, doon pa sa kabila. Doon pa. Diyan.
Dito?
Wag, ikaw it sa ano. O, ganyan. Ikaw it pa.
Dito.
Hindi man malamig. Oh, hindi man mainit, kulot.
Pawis ako. Wag. Hindi. Yan.
Oh, okay na. Okay ka na. Ano? <laughs> Kuwag klaro nimo, eh. Bakit sa duyan ka? Ang electric fan dito.
Ha? Hindi na ako.
Ha?
Hindi yan.
Hindi na mainit?
Hindi.
Ha? Patayin na lang. Ha? Patayin. Oh, patayin na lang daw, biyang. Ibta, biyang. Ay, nako, dolor.
Lagi ako. Lagi ito. Yan, hindi na ako.
<clears throat>
Hindi yan.
Hmm?
Hindi na ako.
Duyan ka na.
Ha, hindi.
Hmm?
Hindi na ito.
Ayusin mo magsalita para makaintindi si Uma. May nag-ano, oh.
Ano?
May nag-ano na nangisda, no?
Bili tayo mamaya ng isda pag may kuha sila. Malapit lang sila. Oh. Ayun, oh. Malapit lang ang nag... Hindi man makita. Saan ba yan?
Dagdag ako.
Kanta, be. Sige na. Paro-parong bukid. Ang buktot na ligid.
Ten. Aten.
Hmm?
Aten. Aten.
Hmm? Ayun, oh. Ay, wag dyan. Wag. Dito.
Nawala kita.
Hmm? Labas tayo pero hindi tayo magpunta sa dagat ha. Kasi ano, may pulis. May pulis, may pulis.
Police.
May pulis sa ilalim ng dagat. Huwag magbaba, may pulis. Huwag dyan, may aso dyan. Ha? Nandyan si Kuko. Si Kuko pag magalit, ano, nangagat. <clears throat> Ayun, oh, pag may kuha yan, magbili tayo. Ay, Spider-Man. Spider, oh. Ayan, ang laki. Kagatin ang ano ni Kulot niyan. Ayan, Kulot. Ano, nakita mo? Ha? Ayan, oh. Oh. Kugusa siya, Biyang. Tingin daw siya, tingin. Ayan. Ha? Spider.
Hindi yan.
Ha? Spider yan.
Spider yan.
Spider.
Andiyan pa yung minaw na?
Ha?
Pwede?
Spider?
Ma. Pwede mo na? Pwede?
Ayun, oh.
Spider-Man? No? Yan.
Huwag maingay.
No?
Galit ang mga senior dito.
No?
Ah, spider ka pala, ano?
Yan, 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 yan. Ito, yan, yan, yan. Ito.
Nagat.
Bot! Bot! Bot!
Ang saan saan?
Bot!
Parang nag-ano pa sila, naghintay na may ano, may sign.
Hintay?
Naghintay sila.
Mamasol diya may pwede mi.
Oh, pwede. Ang bawal lang diri ay anang kuan lang ano.
Hindi na may.
Mga illegal fishing. Murag ang net nila, katong net nila nga dili makuha ang gagmay.
Hindi. Hindi.
Ah, sige daw, jam daw, jam. Wap! Ah, gara eh. Yep, ah. Psst, tama na. Huwag na maingay. Palak-palak ang paa. Ang paa. Ang paa pala. Ang paa. Nako. 75% kita ani atong Tagalog. <laughs>
Oh.
May pulis! Pulis! May pulis dyan.
Obsessed sa dagat. Obsessed sa dagat.
Dance be dance, dance. Da, dan, dan.
Sa to dito may.